Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling pinalad na makalaot ngayong madaling araw. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan po mga idol, katatapos lang po namin mag-arya sa ganap na 4:20 ng umaga. Sobrang agang kaming bumaba ng barahan. Alas 2 pasado pa lang ay nasa bangka na kami. At nakaalis naman kami kaagad. Kaya lang ang naging problema, matagal kami nagpaikot-ikot dito sa laot. Gawa ng na sorpresa kami sa napakadaming palutang dito sa spot na pupuntaan sana namin. So ang dami nila. Talagang ang hirap umanap ng pag-aaryan. And finally, eto, napunta kami dito. So hindi namin alam kung ano yung laman nitong spot na to. Bali, hindi ito yung ating talagang target spot. So hopefully, ganun pa man. <laughs> Sana ay maganda ang ibigay sa ating biyaya ngayong araw na to para masulit naman tong ating puyat. Ayan, mamaya na lang mga idol. At sabay-sabay nating tuklasin kung ano ba yung ibibigay sa ating biyaya ngayong araw na to.
So ayan, liwanag na. So bali yan, madilim yung langit natin. Bali yung ganyang klase ng ulap na nakalinya ng ganyan, yan yung nilalawitan ng ipo-ipo sa ganyang klase ng ulap na nakalinya ng kulay itim. So ayan. Kaya alis to tayo rito, baka mamaya may biglang lumawit. So ayan, bukas pa yung ating ilaw para sa barko. Bali dito ay maliwanag na. So ayan. Bali nandito sa ibabaw natin yung maitim na ulap. So bali yan, mahangin na. Dahil sa dala ng ulap na maitim na yan. Ayan, nakalinya sa ibabaw natin. So hila na tayo nito.
Ito mga idol, mga bisugo yung sumabit sa atin. Walang mga hipon. Mga bisugo saka mga pungol lang. Pati alimasag na wala.
Wala na yung bisugo.
Bilisan mo para pangit ako eh. Kaya mahuli ka na dito.
Ano ko muna?
Bilisan mo lang.
Ayan, dito sa palaot natin, medyo dumalang na yung bisugo at nagkaroon na ng paisa-isang alimasag.
Hipon wala.
Hipon talagang wala, absent sila. Ayan, sinolo hila na lang niya. Nagsama kasi yung lambat para maiwasang masira. Ayan, siya, solo hila na lang siya.
Ay, wala man lang hipon.
<laughs> Ayan, tapos na tayo. Ito na yung pinakadulo natin. Ayan, barya lang yung binigay sa atin sa araw na ito. Dahil ito pong isda na to, kung sa ibang lugar ay hinuhuli talaga niya dahil mahal ang presyo. Dito sa amin, mura lang yan.
A few moments later.
Ayan na, tapos na po tayo magtanggal. Time check, it's now 9:44 in the morning. At ito lahat yung tinga or huli sa ating lambat. Ayan, ito yung ating mga bisugo. Puro bisugo po yan. At dito sa kabila, alimasag at mga alupiyang dagat o pitik. At dito naman, eto, sari-saring isda. Ayan, ayan yung aming napiling pangulam. At merong ilang pirasong hipon, siguro mga 3 piraso lang yan. Kasama to. So mag-aakyat muna kami ng lambat dito sa bangka bago kami magbebenta sa konsignasyon. Ayan. Ayan, ito na tayo sa konsignasyon.
Dati ah.
Ayan na yung ating mga bisugo.
Yeah.
May along ilang pirasong alakaak. Ayan.
Hindi sumid na nga natin talaga eh.
Ayan, mga alakaak.
Ayan lang.
Oo, dalawang piraso yung ano ito yung ulam, kalimasan.
So karamihan mga bisugo na talaga siya. Oh, big oh.
Paano yan? Tulog si Papa.
Big.
Bayaran mo muna dyan.
Ah, puta, bayaran mo na agad.
Labas mo. Ano ba yung tigay 1,000?
Yeah.
Wala ka, yung ballpen kinuha ni Papa.
Ay, punta mo dun.
Tulog yun eh.
Wala, tingnan na.
Ay, anong gagawin?
Itali nyo kasi dyan, no? Yung bulletin natin, an.
Gisingin mo.
Iwanan mo doon sa ano?
Kalahati, 0.5. 0 point tas 5.
Okay na naman.
No, no.
Ha?
Medium.
Ay, tarang-tarang tumino.
Sa kanya nga lang ako nabaliw.
Eh, baliw-baliw ka kay ano eh.
2.2.
2.2.
Pogi eh. Ano yan?
2.2.
Hindi nga baliw, nagyayabang pa, Jay. Nakabili na ako ng ano, bibili ako ng rider ba o sniper ba?
Ayaw mo sa ano mo, sa asawa mo?
12.
Bisugo small.
Kailangan ko ikaw.
Ay, oh, small.
Isugos mo.
Baka ano,
Bigo, isugos mo na kanina ah!
Medium to. 2.2.
2.5!
Ay, 2.2.
2.2.
Tingnan mo!
Bisugo small. 8.7.
tagal nyo rin pala nagsama, no?
8.7.
10 years.
So ito na po lahat ang kabuang kilo ng aming mga bisugo. Bale, tatlong sizes siya at mayroong kanya-kanyang presyo. Hindi po nalagyan ng presyo dahil tulog ang may-ari.
Ayan po mga idol, inyo po nasaksiyan yung ginawa namin paglaot ng madaling araw hanggang sa pagbebenta namin sa konsignasyon. So, hindi po agad nabayaran yung ating pinakilo sa konsignasyon gawa ng puyat po yung may-ari at ihahatid na lang daw dito sa amin yung bayad. So, ang estimation ko po doon sa pinakilo natin na yun ay nasa 400 lang po siguro, o maswerte na tayo kung maka 400 tayo doon. Dahil talagang sobrang mura po talaga nung isdang bisugo dito sa lugar namin. Ayan. So, yung pagbebenta natin doon ay makakabili tayo doon ng kape <laughs> sa asukal. Siyempre, at syempre yung ating pinangkonsumo na gasolina. Ayan, bawi na lang ulit bukas. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye!